So dito na naman tayo, mag-ano tayo, maghugas tayo ng kal kawali. Ito yung kawali natin, oh. Ah, nilutuan ko to sa kanina ng ano, ng isdang prito sa ano ko kanina. So ngayon, next nating lulutuin ay magluluto tayo ngayon ng ano. Ito ay bomba or puso ang tawag dito. Mm. Ang sabonera namin ay pan panty po. <laughs> Ang sabonera po namin ay hindi po siya damit, panty po ang sabonera namin.
<laughs> Asa siya, bi? Panty ba din, no?
Parang panty.
Ha?
Panty ni Mama. <laughs>
<laughs> Ipakita, ipakita.
Ito sa ito, panty to ni Mama.
Buwang.
Oh, panty po yung ano namin na sabonera, hindi po ano, hindi po yung foam, panty po.
Di pa si, di pa si, pasi.
<laughs> Panty ni Mama. <laughs>
<laughs> Si Kumari, oh. <laughs> Ang katawa si Kumari, guys.
Mga ma'am, so kailangan natin ng magpaapoy na naman tayo. Ga, tayo sa, tayo sa plastic, gabi. Mm. Wala kasi kaming ano, wala kasing so magpaapoy muna tayo kasi magluluto magluluto tayo ng ulam. Ano kaya ulam na nalulutuin natin, di ba? Ganito di ba kayo sa probinsya? Papalo. Na-off kasi. Mm. So magpapaapoy na tayo. Kasi kailangan kasi natin magpaapoy. At siya na, ilagay na po natin yung ano. Kasi ito yung kahoy natin, oh. Marami tayong kahoy. Oo.
Diba? So yan lang mga ma'am. Ready na po yung ano natin. Oo, lulutuin. So wala pang wala pang wala pa tayo lulutuin. By the way mga ma'am, ang lulutuin lang, ang lulutuin dapat namin ay um, sardinas lang po talaga yung aming lulutuin. So sabi ka naka, sabi kasi ni sister, ilagyan daw namin ng um, ito, bihon. So ako po yung magluluto ng bihon with sardinas. Oh, ganito, ganito kami sa probinsya mga mamsi, kahit uh, konti lang um, ano, kahit simpleng ulam ay mahanapan namin ng paraan sa pagluto like dito, bihon with sardinas, o di ba? Mm. At sa kahoy lang kami nagluluto dito sa labas. So ngayon ay maglalagay muna tayo ng kasi tumiputi kasi yung mantika eh. Ay! So, kasi may tubig kasi itong ano, uh, kawali. So ilalagay na natin ito bawang. Ah, uh, di ba? Ang laki ng aking ano. Ang laki ng aking tawag dito, um, luwag. Ang ingay ng manok! Ang manok na yan. Oo. Diba? So yan lang muna mga ma'am. Padula, ipakitaan. Dire. Mm. Ingay talaga ng manok. Ingay mo! Ang hirap pala dito. Mm, diba?
Basa guro nim singot. Pahiri yung likod.
Mm, diba? Ang, ang hirap pala dito magluto pag ano kaldi. Ang hirap pala magluto pag ano. Abi itong si ano Kuya Be. Kuya Be sa itong ano kuya ano tinapa. Sardinas. So lalagyan na rin yung sardinas. Ang, ang ingay mo talagang manok ka ha. Ang ingay talaga ng manok. Yan guys, oh, yung sardinas natin ilalagay.
Ingay mo!
Ali diri may katingisi.
Mm-mm. So ngayon, so ayan, ilalagay na natin yung ating sardinas. Mm. Oh, di ba? Tatlong piraso lang pala yung sardinas. Dili, pakita sa S B. Mm, ayan yung ating sardinas ha. Ayan. Oo. So itong lutong to ay lutong probinsya. Mm. Ah.
Ang imong porma unsa na lutong? Badyaw.
Tiis, tiis luto <laughs> tawag dito. Mm-mm, di ba? Mm. Hininga na ako dito. Mm. So okay na yan, sis.
Hmm? Piling kay sa ba? Hmm? Hmm? Hmm?
Ngayon ang guys yung bihon.
Tawag ka ng tuyo.
So ngayon mga mamsi, so okay na siya. So ilalagay na natin tong bihon. It's my favorite bihon. Ito talaga yung masarap na ulam dito sa probinsya. Pag walang karne, pag wala kang di ma-afford yung karne, ang ilagay mo ay sardinas lang or tuyo. Oo, tuyo.
Tuyo ba?
Pwede naman yun sa tuyo.
Uy, dili pwede sa tuyo.
So dito tayo mga moms, oh.
Unsa ka? <laughs> Buot ka lang sa imong Buot ka lang sa imong kuan.
Mm, alik kayo, alik dahil doy. Hala, oh, dali, ipakita dali do, alik ka.
Sa kay unsay unsay lami sa kanang tuyo?
Mm, di ba? So kulay, anong kulay dito? Orange.
Ah, man ang kuan.
Ay, ante! So kulay orange siya.
Unsa te? Unsa to te?
Mm-mm.
Lite sila kuan sa.
So ito mga moms, ilagay natin siya ng tuyo. Mm. Para mas masarap. Yun talaga nino. Inubos ko. Yan lang muna mga ma'am. So mamaya konti, maluluto na to siya guys. Mm. Ipakita sa D S S B. Mamaya konti, luto na yan. Ayan oh. Ito yung pinakamasarap na, na ano talaga, bihon dito sa probinsya. Pag walang karne, sardinas, walang sardinas, walang pabiling sardinas, tuyo or bagoong. Pwede, pwede talaga ang bagoong at saka tuyo. I-ano nito.
Sudi.
Thank you guys. God bless.
Okay, magyapon na.
So, ayan mga ma'am. So, luto na po siya yung ating bihon. Ayan, so, uh, ito yung bihon natin na lutong-luto na at sobrang sarap. Ito oh. Mm. So, alam niyo mga ma'am, abangan niyo ang aking um, ibang content na gagawin po natin, magluto sa gawa alabas at napakasarap na pagkaluto with smile and love. O, di ba? Ay! Ang ingay mo talaga. <laughs> Ano ka ka? Ang ingay! Kaya nagsalita ako. Ikaw talaga iahawin ko next nito. So, abangan nyo guys ha. Mm. So, luto na guys. Oh, sarap. Ang bango. So, abangan nyo sa aking YouTube channel itong aking ginagawa dito. Kung paano to niluto at um, okay.
Ayo.
Sobrang sarap talaga nito guys. Ko, tara na, kain muna tayo. Bye.
Mm.
Okay na. So, ayan na mga moms. Ito yung next natin lulutuin. So, abangan nyo paano natin yan lutuin doon sa ating kapitbahay. So, kakain muna kami guys. See you to my next vlog. Bye! So, ayan na mga moms. Kakain muna muna kami guys. So, luto na po siya yung bihon. Ayan. So, nandito po si mother. Kakain din si mother. Oo, ng bihon. So, masarap yung, tikman mo niyo yung bihon ko. Masarap ba yung bihon, ga? Tikman mo muna. Masarap yung bihon, hindi?
Sarap.
Mm, ikaw, ate. Sabi ni ate, masarap. Masarap, ate, hindi? Oh, masarap daw. Ikaw, Lula. Si Lula daw. Masarap ba ang bihon?
Masarap, uy.
Ala, masarap. Uy, ala. Di tante. <laughs> So, kain na muna kami, guys. Bye. Mm.